Paano ikonekta ang iyong iPhone sa CarPlay? Una, kailangan mong tiyakin na ang iyong sasakyan ay may ganitong mga option. Para dito, kailangan mong suriin direkta sa manual o sa taong nagbenta sa iyo o direkta sa sistema. Mayroon tayong dalawang paraan para ikonekta ito. Ang una ay kung ang iyong sasakyan ay walang option para sa Bluetooth kundi sa pamamagitan ng cable. Para dito, hanapin natin palagi sa ibabang bahagi ng screen. Kadalasan, nandito ang mga konektor at kung mapapansin mo, may U S B doon. Kaya ang gagawin mo ay ikonekta direkta ang isang U S B cable sa port ng iyong telepono at automatiko itong magcha-charge. Ito ang pinakasimple at pinakamadaling paraan, napakadali dahil agad-agad na magbabago ang screen kapag ikinonekta mo ito. Kailangan mo lang magkaroon ng cable na tulad nito, maaring U S B C sa cable na pasok sa iyong telepono. Depende ito sa mga port na mayroon ng iyong sasakyan. Sa kasong ito ay U S B normal at U S B C. Sa aking kaso, mayroon akong cable dito na U S B C sa Lightning dahil ang teleponong ito ay Lightning kaya automatiko itong makokonekta. Ngunit kung ang iyong sasakyan ay may kakayahang kumonekta sa pamamagitan ng Bluetooth, mas madali ito dahil hindi mo na kailangang mag-connect ng mga cable at magkaroon ng mga nakakalat na cable kahit saan. Kaya paano natin ito gagawin? Para dito, papasok tayo sa screen na nasa ating sasakyan at pupunta tayo sa bahagi ng mga setting na ito. Dito natin ito itatap at dito sinasabi nito na koneksyon ng device. Itatap natin ito at dito lalabas kaagad ang Bluetooth na maaari nating ikonekta ng walang problema. Pero ang talagang gusto natin ay ang front projection na ito dito na gusto natin na ang ating telepono ay makita sa screen ng ating sasakyan. Dito natin itatap ang Add New at dito sinasabi na nakonekta na dahil mayroon na akong teleponong nakakonekta dati. Pero sa kasong ito, ikokonekta natin ang bago na ito kaya bubuksan ko ito. At kapag mayroon na tayo nito dito, pupunta rin tayo sa pagbubukas ng mga setting at bubuksan ang bahagi ng Bluetooth at dito lalabas ang lahat ng mga device at magsisimula na itong maghanap dito. Kaya ano ang gagawin natin? Itap natin dito na oo, nais nating mag-connect ng bagong device at hintayin natin na ma-disconnect ang kasalukuyang koneksyon. Kung wala kayong nakakonektang device, walang magiging problema, maglo-load ito kaagad depende sa modelo ng sasakyan mo. Lalabas ang pangalan ng sasakyan at dito lalabas ang Bluetooth. Itap lang natin ito para magsimulang mag-connect at makikita mo na kaagad na lumalabas ang pangalan at hinihingi ang confirmation ng security number. Kung nais mong isync ang mga contact at iba pa, i-allow mo ito at i-enable. Makikita mo na connected na ang CarPlay mo. Itap lang natin ulit para mag-connect at maglo-load ito. Hintayin lang natin ng ilang segundo hanggang sa matapos ang pag-load. Magbibigay ito ng mga security warnings. Itap natin ang OK at magko-connect na ito sa CarPlay. Ang mga apps na nandito ay depende sa mga naka-install sa device mo. Hindi natin ito ini-install mula dito. Para itong pag-duplicate ng screen ng phone mo sa screen ng sasakyan mo.
Dito, maaari ka nang mag-navigate, magdagdag ng widgets, mag-configure ng mga bagay, o magpatugtog ng musika. Para magpatugtog ng musika, pumunta ka lang sa phone mo, buksan ang app na ginagamit mo para sa musika o content. Halimbawa, hanapin natin dito ang YouTube Music na sa tingin ko ay hindi naka-install, kaya i-install natin ulit. Habang naglo-load, makikita mo na wala ito dito. Hindi naka-install. Kapag na-install na, lalabas na ito dito. Hintayin lang natin, makikita mo na natapos na ang pag-download at automatikong nagbukas ang app. Pwede na natin itong gawin mula sa phone o mula sa screen ng sasakyan. Halimbawa, itap natin ito, maglo-load ito, hintayin natin. Depende ito sa bilis ng internet sa phone mo dahil sa totoo lang, walang internet ito o anumang katulad nito. Depende sa sasakyan mo, maaaring may internet ito o koneksyon sa pamamagitan ng sasakyan mismo, pero sa kasong ito, wala. Ito ay simpleng koneksyon mula sa phone mo. Halimbawa, ito ay G. Dito, maaari kang mag-scroll at pumili ng mga kanta na gusto mo. Halimbawa, piliin natin ito at itap natin ang White Novice. At nandito na ito. Pwede nating taasan ang volume at maririnig mo na ang tunog nito. Kung gusto mo, pwede mong i-configure ito mula dito. Maaaring ang screen mo ay hindi touchscreen. Kaya kung hindi ito touchscreen, i-configure mo ito mula sa phone mo. Halimbawa, buksan mo ang YouTube Music, nagpe-play ito, i-pause mo lang at titigil na ang tunog. At ayan na, nandyan na ito.